Karon mga idol, mag-travel sa tayo ning bagong unit. Mao ni siya mga idol ang atong i-travel na unit. X C M G. Pag nakuha lang ko idol kay mao ni ijang susi. Pareho, kita niyo naman. Kani sa iyang ah, kuan pultahan. Ato sang i-open mga idol oh. Abrihan sa nato. Okay. Open na ang sulod. Usa ka dayon ta. Karon saka na ta mga idol. Yo, bag-o pa kayo na unit. Dahil ang susi niya. Ini pa daw ang susi sa bagong S D L G. Ato siyang i isang isyat diri mga idol sa iyang susianan. Tapos okay, nakakuha na guys oh. Mo ni ang sulod mga idol, ato ning i-travel karon. Okay na. Ato nang start mga idol. Okay. Kaon na ta. Ato na yung okay, pwede na ta mag-start mga idol. Okay, ato nang start. Wow. Nakuha lang ko sa latest model sa susi oh. Grabe ka cute. Mano mga idol, may andar na. Mo din yung dashboard na yang low mo-, mode, slow, high. High na siya, low. Sa breaker mode to, slow, hinay. Karon mga idol, at diyan ang iyang aircon diri. Ato sang i-on ang aircon. Okay mga idol, ato sang naka full fan naman eh. Ato sang i-adjust ang fan. Sira na dayon natong pultahan mga idol kay naka-on ang aircon. Okay. Alak mga idol. Travel naman ta. Ato nang i-on ang safety lock. Okay. Tapos R P M dayon ta.
Naka-R P M na ta mga idol. Karon ato na ning iangat para motaas. Ay ra ba ang pikas oh, angat na. Okay, pa-travel na ta mga idol. Ari ra ba dyan siyang pahay pa-travel mga idol oh. May siyang pahay, high and low. Pagong o kuniho ang nakabutang. So hinay man na kayo atong tudahan pa-travel. Pinduton lang nato ni. Okay. So na kayo yung tsagan mga idol oh. So na yung todo. Okay man sad siya mga idol. Oh, mga idol, diri ra ta kutob ang atong vlog. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel.